May dalawa ka pa.
Ang daming pasarga, oh.
Balik mo.
Sige, diretso mo.
188. Kaya balik mo, ibalik mo. Another one. May isa ka pa. Sige. Wala, pagkatapos na wala.
Hirap niya.
Download mo, sayang yun.
Ha?
Download mo dyan, magtanggal ka na lang muna ng ano. Mano kasi, ayan na, niluwagan na. Niluwagan na nila.
Pangatlo mo na try. Ah, three yung ano.
Niluwagan na nila.
Three attempt.
Isa lang.
Isa lang sa'yo?
Hindi, tatlo. Isa lang, pero sa akin binigay ito.
Hindi ko pa na-try. Ikaw.
Download mo, sayang.
Yan, pipili ka doon.
Oh, pili ka doon, bigyan ka nila ng ano. Sayang yun, tatlong attempt. Sana ikaw na lang sana naglaro kanina. Hindi ko lang kasi abot.
4-5. Wala nga, isa pa lang akin, 4-5.
Ako, matanda pwede ka. Ikaw, binilis-bilis na porke nakano, bilis-bilis mo na.
Hindi, pagka ano ka na, nanginginig na.
Niluwagan na nila kasi masikip kanina.
Mas Maganda niya ngayon eh.
Ayan, ayan, ayan.
Niluwagan niya na, sayang.
Ganyan, o, ilabas mo na doon. Ayan, o, nakalabas na.
Ilagay mo na sa dulo.